May mga pictures ako na makikita natin sa mga may H I V infected person, no? Ang isang halimbawa ng fungal infection yung tinatawag na candidiasis, no? Uh, itong candidiasis, ang itsura niya ganito. Yan. Para siyang may mga nakadikit na bulak dun sa labi o kaya sa bunganga ng isang tao. Kumisan kahit yung tonsils, yung part na may yung ngala-ngala, nagkakaroon din ng ganito. Ito yung moniliasis or candidiasis. Kahawig niya yung tinatawag na Epstein-Barr virus infection, yung oral hairy leukoplakia. Pag, pagka meron ka nito, ay sigurado na na may H I V ka kasi sa mga H I V infected person lang ito nakikita. Makikita mo to sa gilid ng dila, no? Sa gilid ng dila. Yung kanina, yung uh, candidiasis, makikita mo all over the mouth area. Pero ito sa uh, gilid lang ng dila. Tapos meron din tayo kagaya na ito pa, another fungal infection. Pero ito hindi pa ito nakakatakot kasi superficial fungal infection lang ito. Ito yung tinatawag na tinea corporis. Pero ito, sa ibang tao na walang H I V, napaka-mild lang ito, napakanipis, hindi siya naka, naka-elevate, no? Pero sa mga H I V persons, makita mo malalapad, naka-elevate ng todo-todo, mapula, makaliskis, yan. Ito naman, yung tinatawag natin na human papilloma virus infection, genital wart, no? Uh, kapag ikaw ay na-infect, na-infect ng uh, H P V, tapos may ano ka pa, may H I V ka pa ganito, full-blown talaga, ang lalaki, juicy-juicy, para talaga siyang Christmas balls na pinagdikit-dikit, no? Ganun ka grabe. Paminsan nagkakaroon pa tayo ng giant uh, condyloma uh, acuminatum, ito, yung mga ganito, parang cauliflower siya na idinikit dun sa uh, lower part ng katawan natin or yung genitalia. They can also develop oral warts. Ayan, kaya dyan, nakita mo, puro kulugo yan. Pero iba yan dun sa kulugo na, na nakikita natin sa mga kamay ng mga bata. Uh, flat warts, flat warts din. Pero ito, hindi masyado nakakatakot tingnan, pero pag madaming madami na to, parang ang dumi ng balat ng tao na meron ito. Kasi nagkakalat siya, nagde-disseminate siya sa buong katawan. Ito naman, yung akala ng iba is uh, acne, no? They, they mistook this or they mistake this for acne vulgaris. Kasi kung makikita mo mamaya sa pangatlong picture, uh, talagang bilog-bilog siya na parang tagyawat, parang milium. Uh, ito yung tinatawag na eosinophilic folliculitis at nakikita din to sa mga taong may H I V. Ang ibang itsura nito, ganito. Pero may mukha talagang acne, no? Yung acne na tinatawag natin na, par- na parang acne siya pero uh, eosinophilic folliculitis. Tapos ito naman, kapag uh, may herpes simplex ka at nagkaroon ka ng H I V, pwede ka magkaroon ng eczema herpeticum. Kumakalat yung herpes simplex infection at buong katawan mo nagkakaroon nito. And you are highly contagious during this, these times, no? Saka nangyayari lang yung mga cutaneous infections na to kapag ka mababa na talaga yung ano, leukocyte count mo or C D four count. At saka yung viral load mo ay sobrang taas na. Ito naman yung herpes zoster, no? Ang herpes zoster ay uri ay isang uri ng herpes infection na makikita lang sa mga taong uh, immunosuppressed.
So pag nagkaroon ka nito, tapos meron kang H I V, mas full-blown, mas malala, mas malaki, mas, mas blistering, mas masakit, lahat. Nail discoloration, pwede rin magkaroon, no? Which is parang akala mo minor problem lang, yung pala, uh, ano pala, H I V infection na. Yan. Ito, cytomegalovirus, isa tong opportunistic infection. Ibig sabihin ng opportunistic infection, yung uh, pumupunta lang siya sa isang tao na mahina ang katawan, walang panlaban sa kanya, kaya nagiging full-blown siya. Yun ang opportunistic infection. Ang cytomegalovirus is one of those infection. Ang molluscum din, uh, normally ang molluscum maliliit lang sila, no? Ito yung molluscum na ordinary, yung maliliit, yung nakikita mong maliliit, ganyan lang siya kalalaki. Pero kapag may H I V ka, lumulobo siya, tumitigas, parang halos pumutok na at sumabog na. Yan yung tinatawag na severe molluscum contagiosum infection. And you can also develop cancer, no, when you have uh, an H I V infection. Ito yung tinatawag na uh, Kaposi's sarcoma. Kaya yung immune system natin, kasi yung leukocytes natin, nag-help ito to protect against mga tumorigenesis growth, no? Uh, hanggat maaari yung, yung uh, immune system natin nagpro-, nagpe-prevent din ng mga tumor sana. Kaya lang kung, yung nga, kung mahina na talaga ang immune system natin, then we can develop not only infection but also uh, tumors as well. And this is one of the most common tumor that can grow in an H I V infected person. And also, of course, dahil sa dami ng iniinom ng mga gamot ng mga H I V people, pwede rin sila magkaroon ng drug eruption. Yan, drug eruption. And uh, also, severe dandruff, no? Yung meron talaga na tao na punong-puno ng dandruff yung buong mukha, yung buong katawan, no? Uh, then you should also consider H I V infection. And ito, pagka may, may AIDS ka na, yan, ito nakikita mo sa mga may AIDS, yung payat na payat, humpak na humpak yung mukha, halos wala ng laman, parang buto na lang at balat. Yan, ayan ang full-blown H, uh, AIDS. And lastly, kapag bigla ka nagkaroon ng uh, pruritic rash, yung, ayan, yung pinkish rash na makating-makating makati, no, na hindi nawawala, uh, it is a possibility na that you have an H I V infection. That's sa H I V, hindi, hindi safe side yung nakangati na mayroong rash na ganito. Uh, that means that you have a, uh, high vi- viral load, a low C D four count, and you have H I V infection. Late phase na ng, uh, H I V infection usually nakikita. Kung kayo po ay may karagdagang katanungan tungkol sa H I V manifestation sa balat, anything about H I V, you can just call this number. Ito po si Doktora Grace Carol Beltran, ang inyong dermatologist, genetologist, at aesthetic surgeon. Like, follow, and share my account.